Yo, eto na naman tayo guys. Nagkita-kita na naman tayo. Long time no look guys. Dahil meron na naman tayong parcel. At eto na, huwag na natin patagalin yan. Buksan na natin yan. Let's go. So ayan guys, yung ating parcel. Ayan. As you can see, wow, as you can see. Mababasa natin dyan na merong fragile sticker na nakalagay. Or makikita natin na merong fragile sticker na nakalagay. Kasi yung laman nito ay pwedeng mabasag or pwedeng masira, kaya naglalagay ng ganyan sa mga parcel na dumarating sa atin. Yung mga item lang naman na pwedeng mabasag o pwedeng masira. So ayan na, bubuksan na natin yan. At ito yan, syempre, nakalagay yung papel kung saan galing at kung kanino ipinadala. Nandiyan yung pangalan natin, yung address natin, contact number, at kung ano-ano pa. Yan. So dito natin bubuksan sa tagiliran. Yan. At ang ating lamesang ginagamit ngayon ay yung ginawang improvised na beatbox or kahon ng kumpare natin na si Zeas TV. Yan, support nyo yan guys ha. Ayan, napakapal pala ng bubble wrap nito. Yan, support nyo yan ha, si Zeas TV. Ilalagay natin dyan sa screen yung kanyang channel. Napakaganda ng content nun guys. Sa mga gustong matutong maggitara, lalo sa mga nagsisimula pa lang, nako, magugustuhan nyo yun. So ayan, malapit ang kapal ang pagkakabubble wrap nito guys. Oh. Tapos sa loob ay meron pang kahon. Or teka lang ha, ayan, nakabox pa siya. So nakabubble wrap, nakabox, talaga namang sinecured nila na hindi masisira yung ating item. So kung ano man to, ay eto na, malapit-lapit na natin makita. Ayan. Ang hirap pala magbukas ng ganitong parcel na ano. Mabigat pati siya talaga. Okay. Alright, ang sakit. Okay, ayan na. Tabi lang natin yung ating kalat. At saan natin bubuksan yan. Naku, nagalaw yung ating camera ata. Saglit lang. Ayos lang natin. Okay. Mukhang okay naman ang lahat. Isug lang natin ng konti. Yan. Ito yung raw video na to. Wala na masyadong edit na gagawin dito kung sakali. Yan, okay. Tapos, dito naman, sa tagiliran. Aha.
Kaya tayo nag-avail ng kung ano-ano kasi sa totoo lang, wala na tayong makontent. Oo, naawa na ako dito sa channel ko. Kasi wala na akong ma-upload. Yes. No, any suggestion? Ito, sabi nga ng iba, nag-aaksaya na lang tayo ng pera. Pero hindi tayo gaya ng mga sikat na vlogger na kung ano-ano pinagbibili. No, tayo, mapapakinabangan naman to. Yan, ito na. Guys, dahan-dahan lang. Oh! Ayan guys, oh. Naka-bubble wrap pa rin. Talaga naman napakaganda. Talagang siniguradong safe na darating sa atin yung ating item. At syempre, ipitin ulit natin. Pero mukhang may idea na kayo at nakikita nyo na kung ano yan. So ayan, di ba? Bumibili tayo ng mga bagay-bagay na mapapakinabangan natin. Gaya nito guys. Oh, di ba? Naka-tape, nakakarton. Kaya may karton, maganda, malaki, ceramic guys. Okay. Isa itong plato. Nakikita nyo naman siguro. Square type na plato. Yan. Ang hirap nga lang talagang anuhin, ipaghiwa-hiwalay eh. So kailangan natin dahan-dahanin dahil baka tayo ang makabasag. No? So ba tayo nag-order nito? Baka sabihin ng iba, nag-aaksaya lang ng pera yan eh. Para may makontent lang. Oh. Di tayo gaya ng mga ano. Yan, tanggalin natin yung tape. Ang ganda guys. Saktong-sakto yung laki niya. Oy, ayan na, muntik na nga. Ah, so full red siya. Ba't ganon, no? So may sablay sila. Kasi ang in-order natin eh, black and red. So pure na red lang yung dumating. Pero okay lang naman. Ayos din, maganda naman. So ayan, tatlong piraso yan guys. Ah, bali, apat. O, hindi nga nasunod yung gusto natin na black and red. Pero apat yung pinadala nila. So ayun, thank you. Kasi meron tayong extra kasi tatlo lang yung in-order ko. Pakita ko sa inyo yung pinaka, nung in-orderan ko nito. Makita nyo rin yung caption. Makita nyo yung image na black and red. Pero ang dumating nga ay pure na red pero apat. Kasi doon nakalagay tatlo lang. 3 pieces lang na ceramic square type na plato nga. So ayan. So ayan yung ating plato. Napakaganda. So ceramic siya, hindi siya plastic talaga. Makinis. Pwedeng pwede nang gamitin. Konting hugas lang. So ayan. Apat.
Na plato. Yan yung parcel natin ngayon, guys. That's it. Yun guys, ganun lang kadali, di ba? Ganun lang kabilis. So paano? Magkita-kita again tayo next time. At kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the